Ito ang mga ahas na hindi dapat mabuhay. Alright, kumusta? Welcome back sa rudz T V. Narito ang mga ahas na may iba't ibang kulay, hugis at laki. Kaya mula sa ahas na may bahaghari na kulay hanggang sa mga ahas na kayang lumipad. Tingnan natin ang pinakamalala at pinakamapanganib na mga ahas sa ating planeta. Una ay tingnan natin ang Blue Pit Viper. Ang Blue Pit Viper ay medyo karaniwan, ngunit ang Blue Pit Viper ay isa sa pinakamalalang uri ng ahas sa buong mundo. Karamihan sa pit vipers ay berde, ngunit may isinisilang na nagiging kulay asul. Ang mga Blue Pit Viper na ito ay matatagpuan lamang sa ilang lugar tulad ng Komodo Island sa Indonesia. Bagamat nakakamangha ang kanilang itsura, hindi ito dapat lapitan dahil ang mga pit viper ay mapanganib at ang kanilang kagat ay delikado, nagdudulot ng matinding sakit, pamamanhid at problema sa paghinga bago ikamatay. Ang Black Mamba naman ay ang isa sa pinaka nakakatakot na uri ng ahas. Ito ay maaaring maging malaki, umabot ng hanggang sixteen feet ang haba at karamihan sa mga ito ay matatagpuan sa Sub-Saharan Africa. Sila ay lubos na makamandag at dati ay wala pang lunas para dito. Ngunit kamakailan lamang ay na-develop ang anti-venom para dito. Bagamat ito'y bihirang makuha, ang Black Mamba ay mabilis tumakbo at umaabot sa maximum na bilis na twelve miles per hour. Kapag ito ay nakakaramdam ng panganib, ay maaari itong maging agresibo. Tingnan rin natin ang flying snakes. Huwag kang mag-alala, wala namang ahas na talagang lumilipad. Para silang lumilipad kapag tumatalon mula sa mga puno at dumadaos-dos sa hangin bago papatayin ang kanilang biktima. At karamihan sa kanila ay matatagpuan sa Timog Asia at Indonesia. Ang Golden Lancehead naman ay isang mabagsik na ahas na matatagpuan lamang sa isang isla, ang Snake Island, malapit sa baybayin ng Brazil. Ang biktima ng kagat nito kahit mga hayop ay hindi nakakatagal dahil sa mabilis na epekto ng venom nito. Dahil dito ay ipinagbabawal ang pumasok sa Snake Island at inialagaan ito ng Brazilian Navy twenty-four seven. At ngayon ay tingnan rin natin ang Saharan Horned Viper, kilala rin bilang Devil Snake dahil sa kanyang dalawang nakakatakot na sungay. Bagaman bihirang magkaroon ng sungay ang mga ahas, ay hindi ito ginagamit para sa pag-atake, kundi para sa depensa ng kanilang mga mata. Ang mga ahas na ito ay pangunahing matatagpuan sa Sahara Desert na nagkakamouflage sa buhangin. Isa ito sa pinakamabilis na mga ahas sa mundo, umaabot ng eighteen miles per hour na nagagawa ito sa pamamagitan ng isang teknikang tinatawag na sidewinding. Ito ay isang paraan ng pag-ikot ng kanilang katawan na lumilikha ng malakas na ingay kapag ang kanilang mga kaliskis ay nagdidikit-dikit. Oo, ang Saharan Horned Viper ay may lason at ang kanilang kagat ay maaaring magdulot ng hypovolemic shock na maaaring magresulta ng kamatayan.
Ngayon, ipapakita ko sa iyo ang spitting cobra. Batay sa pangalan nito, hindi ito lumulura ng laway kundi lason. Kapag aabot ito sa iyong mga mata, ay magdudulot ito ng pangangati at pagkaduling. Ginagawa nila ito kapag nakakaramdam ng banta, kapag ikaw ay nalipasan ng paningin at naparalyze ng kanilang lason, ay agad silang aatake sa iyo. At narito rin ang rainbow snake. Ang mga rainbow ay bihirang makita, mas lalo na ang mga double rainbows. Ngunit ang pinakabihira ay ang rainbow snake. Sila ay bihirang makita at itinuturing na extinct na, ngunit natagpuan muli noong twenty twenty sa Florida pagkatapos ng limampung taon. Sa kasamaang palad dahil sa pagkawala ng kanilang tirahan, sila ay nanganganib at maaaring hindi na makikita. Pero alam mo ba na may mas bihirang uri ng rainbow snake? Itinuturing itong isang reticulated python na tinatawag na My Love. Siya ay kakaiba dahil nagtataglay ito ng dalawang special gene, ang Motley gene at ang Golden Child, na nagbibigay sa kanya ng magandang kulay na bahaghari. At narito rin ang Asterisk Hair Spider, isang bush viper na mayroong mababakas na kaliskis na matatagpuan lamang sa Central at East Africa. Sila ay nocturnal hunters kaya natutulog sila sa araw at nangunguha sa gabi para makita habang lumalapit sa iyo. Ang kanilang lason ay neurotoxic kaya't ang kagat nito ay maaaring maging sanhi ng kamatayan, maliban na lang kung meron kang anti-venom. Tingnan rin natin ang Gabon Viper, isang malaking ahas na perpekto ring nagkakamuflage sa mga dahon, ngunit mag-ingat ka dahil meron itong malaking pangil na makikita sa loob ng bibig. Meron itong dalawang sungay sa ilong, ngunit ang pinaka nakakatakot na bahagi ay ang paraan kung paano ito kumakain ng prey. Hindi nila pinapakawalan ang biktima hanggang mamatay. Pagkatapos ay sinisipsip ang laman at matatagpuan lamang sila sa Sub-Saharan Africa. Sa wakas ay tingnan natin ang Eastern Indigo Snake na kilala rin sa kanyang nakakamanghang kulay. Kapag sobrang lapit ka dito ay ilalabas nito ang masamang amoy. Kung minsan ito'y nangangagat ng tao. Karaniwan itong matatagpuan sa United States at may habang pitong talampakan. Ngunit merong record na siyam dito ang natagpuan sa Georgia. Karaniwang kulay nila ay pula o kape, ngunit maaari rin silang maging puti o itim. Ikaw, alin sa mga ahas ito ang pinakakakaiba? Comment mo yun sa baba ng video at see you next time.